What? Hello, mayong hapon. Guys, dito na tayo din sa ano, gubat.
Wow!
So, kulimlim ang panahon.
What?
Siguro uulan ito mamaya.
Wow.
Yun, no? Kulimlim ang panahon. Oh, bagong mga tanawin dito. Yun. Daming mga puno ng kahoy. Malalaki pa. Bagong area to eh. Napuntahan ko. Yun. Mga malalaking puno. Tayo. Ay, nako. Delikado ang daanan, no? Tingnan ko, ang daan, no? Madulas. Oo. Yan, tingnan ang daan.
<laughs> Oh my God.
Ang daan ko. Yan, no? Diyan, diyan ako dadaan. Nako, guys. Ah, hirap. Ito.
<laughs> Oh my God.
Guys. Ako. Ito, mga puno dito. Yun, yung dating vlog ko na ano,
What?
Na ano, kinuha yung kahoy, parang siguro gawing panggatong. Yan, oh. Yan. Malaki yan. Tapos dito, ay nako. Ah, ang dami kahoy. Ang sarap tirahan dito. Para kang monkey. Monkey talaga.
Oh no!
<laughs> Yun. Baba ko dito, guys. Yun. Hanap ako ng ano. Oh. Ang laki ng puno ito. Na? Laking puno. Ayan. Laking puno. Hanggang pa yan doon. Ayan.
Oh no!
Yan po ay puno ng ano. Yan po ay ano. Yan. Kita nyo.
What?
Yan ay ano. Tabi apo.
Wow.
<laughs> Ito lang. Yan ang puno ng baliti.
What?
Malaking puno yan. Oo, malaking puno yan. Gusto ko sanang puntahan eh. Hindi ano.
Grabe ang damo. Grabe ang damo. Mga anong kahoy dito? Oo. Yan. Subukan kong bumaba. Subukan kong bumaba. Oo. Ano lang yung kahoy. Pero yun ang puno ng baliti.
Oh no!
Hindi ako dadaan dito guys. Hirapan ako guys eh. Hirap guys. Hanap ako ng daan guys. Saan kaya banda dito guys ako dadaan? Ay nako guys. Ay, ang laki nito guys. Puno na to. Oh. What? Oh, nako.
Wow.
Oh. Ilak muna natin yung ista natin guys. Ano? Sa yung ano na eh, mahirap na eh. Pag ko, mahirapan na akong bumalik. Si ano. Yun. Ay. Akit sa kahoy guys. Yan guys. Yan guys. Ay nako. Ay nako. Akyat, akyat tayo. Hop, yeah. Ah. Yun, dadaan na ako guys. Dadaan ako guys. Ito, may aso pa dito tumahol. Yun sa ano, baba. Yan. Yan guys. Ito guys.
What?
Dito. Dito ko dadaan. Yun. Dito tayo dito. Ay, may ano pa oh. Panggatong. Ito, panggatong to eh. Hi. Yan guys. Puno ng baliti.
Wow.
Laki. Laki ng puno ng baliti guys. Ano? Oh. Parang may ano. Parang may lumalakad. Oh, parang may lumalakad eh.
What?
Diyan. Narinig ko. Diyan. Laki ng puno guys. So, mahirapan akong pumasok kasi sobrang ano.
Oh. Pangpang kaayo guys, pangpang.
What?
Sobrang pangpang.
Oh no!
Hirapan ako. Dito lang ako sa baba. Yun oh. Yan, di ba? Kita niyo yan? Kita niyo yan?
What?
Oo. Sige. Ayan oh. Ayan. Malalaking mga puno ng baliti. Ayan. Grabe. Ang laki. Ang laki ng puno guys. Yun oh. Oh. Yun. Grabe ang laki guys. Ang puno ng baliti. Oo. Ang laki. Yun oh. Ang laki. Grabe. Oh. Ako lang mag-isa dito ngayon guys. Walang kapatid ko eh.
What?
Yan. Napakalaking puno ng baliti.
Wow!
Yan. Grabe. Grabe talaga. Oo. Laki ng puno. Grabe guys. Yun. Ang laki ng puno niya guys. Ito kahoy eh. Gatong talaga sana. Yun oh. Yan ang puno. Sobrang laki. Yun. Grabe guys, ang laki-laki. Yung ano dyan, kanina narinig ko eh.
What?
Parang may tumatakbo ba? Iwan mo saan yan? Wala na. Oh, narinig ko kanina dyan. Oo. Ang sarap dito guys. Ang lamig. May tao sa puno ng baliti. Sino kaya yun?
Oh no!
Sino kaya ang tao? Oh. Para malaman natin, ating tunghayan. Huwag kayong bibitaw. Kailangan po ay susundan nyo ang video ito para malaman nyo kung sino po ang taong nasa balite. Yung makikita nyo. Yan po. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ako po ang inyong lingkod. Kasi ako ay nakatayo. <laughs> Yung Kuya, Kuya Dods. Maraming salamat po. Sana kayo ay tumatangkilik sa aking video. At subscribe naman. Share and like.
Wow!
Naku po. Huwag kalimutan, mag-subscribe kayo.
What?
Po. Nako. Grabe dito, guys. Yun, oh. Yan. Puno ng balite. Laki ng puno ng balite. Salamat sa inyong panonood. Bye-bye.